Hello mga katropa. Ayan ang aso ko. Nakipaglaro na naman siya dito. Harutan na naman sila. Yan ang trabaho niya. Yan. Madilim ah. Yung basahan. Gusto niyang, mm, ayan oh. Yung basahan. Ayan. Yan ang gusto niya. Ayan, talaga ano. Ah. Ayan. Yan ang gusto niya.
Kaya. Kaya.
Mm. Gusto niya yung hila-hilaan sila lagi. Ayan, oh. Yan, favorite niya yan. Tapos wala na siya pakialam pag nakabunggo siya ng ano niya. Mm. Aray. Ayan. Yan. Pag binitiwan, ayan, ibabalik din niya, oh. Ayan. Gusto niya, may ano siya, taga ano, na, parang anuhan sila, naghihila, ano. Mm, diba? Aray, putik, ang sakit. Baliw ka talaga, Che. Mm. Yan, oh, yan po siya. Yan ang ano niya, talent niya sa buhay. Mm. Yan, hala. Mm. Nanggigigil sa basahan. Hala, sige, sige, Hachi, sige.
Laban.
Sige, hala, yan, mm. Hala, mm.
Laban, laban, laban.
Hala. Naku. Tapos pag nakamunggo, masakit. Tako kang aso ka. Pasaway. Ayan.
Kaya?
Harutan sila ng best friend niyang, ay yung favorite niyang amo pala, yung best friend niya, ano, busy sa cellphone.
Kaya, kaya. Kaya. Kaya, kaya, kaya.
Ito yung favorite niya.
Kaya, kaya.
Ako, hindi niya ako favorite.
Kaya. Kaya. Ah, di kaya.
Ako nagpano sa kanya, nagdala dito, nagpapakain, ayaw niya sa, di siya masyado sa akin eh.
Ah, di kaya. Ah. Ah, di kaya.
Yan po, mga katropa, yan, nagharutan yung dalawa, oh.
Uh, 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 di, ah, di kaya.
Lo, lo, grabing aso to, oh. Mm-mm.
Allah.
Lo, lo, lo.
Allah. Di kaya.
Isa, nakakasakit na to siya eh.
Di kaya.
Yan lang po, mga pet lover.
<laughs>
Thank you sa panonood. God bless.